Hello mga be, walang iwanan. Episode three na to. Ay, escape dito. Tara. Uy. Pag ako namatay dito, forty-four live ko na lang, be. Huwag mo nang paasahan yung live ko, be. Loko, dito daw yung exit. Wala namang exit. Dito pala, oh. Galing. Ay! No! <laughs> Yep, use up all life. Do you want to have another life? Hmm. I don't have Robux. Sana all. Andito na naman tayo. Bye-bye everybody. Magre-record na lang ulit ako. Magre-record na lang ulit ako pag ano, nasa, nasa ano na ako, stage four or three. Yeah, bye-bye.